Gaano po karami, ma'am, ang nawawalang case folder na binabanggit po ni General Nartatez? Gaano karaming case folder po do o case folders po?
Yes, sir, Sir Erwin, linawin lang po natin. Ako po ay personal pong nakipag-ugnayan po sa NCRPO.
Aha.
At yung pong statement po, sir, na ibinanggit po ni RD NCRPO arises doon po sa nangyari nga po na binigyan niya po ng instruction yung kanyang personnel at yung kanyang isang opisina, yung R1 at R7, para i-account po lahat po ng folders. At clarify po ng NCRPO, sir, is technically, sir, ay wala naman pong nawawala. It so happen na they conducted po yung accounting ng mga case folders. Ang nangyari po, ang explanation po sa akin kanina, nung aking tinanong, ay dalawa po kasi, Sir Erwin, yung opisina nag-handle po nito, yung pong R1 po, diyan po pumapasok yung mga case folder po, yung particularly yung Discipline Law and Order Office po. At doon naman po sa R7, yan naman po yung nagka-conduct po, sir, ng investigation. So ang nangyari po, sir, dito ay nagkaroon po siguro, sir, ng poor turnover. Pag kami napapalitan po ng mga personnel na may hawak po dito, hindi properly na ito turnover. And according to them, ilang beses pong lumipat ng opisina itong R1 po natin, especially during the time na may mga nabahang mga papeles na ilipat sa ibang opisina. But kinlarify po nila, Sir Erwin, na as of now po ay na-account na po itong mga case folder po na ito at yung iba po doon ay for implementation na po.
Okay.